Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. So update na lang tayo today. Uh, bali dito, naglagay na si Foreman dito ng stepping stone. Ayan, dito sa side natin, sa may sliding gate. Then uh, binuhusan natin dito, yung ating gate dito. Yung ano natin, release. Ayan. So sinemento ni Foreman para ito papunta rito. Then ito, ayan. Then uh, yung iba ating kasama, so ito pinamasilyan na natin kanina re. Ayan. So okay na ito mga master, so ano na lang yan, konting liha, and then uh, patong ng uh, plat. Then sa likod mga master, bali ano, uh, minasilyan ko ale, are. Ayan, so okay na ito mga master, so palilihan na lang natin ng konti yan, then uh, papatungan na lang natin siya ng uh, plat. So isa, sa likod at saka dito sa ano natin sa side dito. Ayan, so okay na ito mga master. So pinaspasan natin para mapinturahan are. Then na din sa loob tayo mga master. So kanina isa ano, uh, naglilihat si Foreman dito ng uh, tiles. Ayan. So then uh, linis din are. So bukas isa may isa na rito ang pwesto para masimulan na tong ating uh, ano, kwarto sa baba. Then ito, so yun, nilihat kanina yung uh, tiles. Ayan, so nagka, nagkabit na si Foreman ng isa para bukas ay uh, ito na isusundan ko. So magta-tiles na tayo bukas mga master. Ayan, so tayo-tayo na tayo. Okay? So yun lang po muna.